Guys, welcome to my vlog. Papakita ko na guys na yun yung ano ko, yung mga lalagyan ko ng gagamba. At guys, ito guys yung bag. Ayan, dito ko lang nalagay yung mga lalagyan ko ng gagamba. Ayan yung bag. At ito guys yung lalagyan. Tatlo. Ay, ito guys. Number 1, ayan. Ay, tanggalin ko na pala to. Hindi na guys akong gagamba. Pero meron guys, isa lang. Diba? Tanggalin na guys natin. Ayan na guys. Natanggal na natin. Yan. So, eto guys yung lalagyanan. Yan, lagay natin yan dyan. At dito. Yan. Maganda ba guys? Ito din. Dito. Ayan. Ito guys. Ganda no? Madaming mga gagamba din guys dito. Kaya gumawa kami ng mga ganito. Hahanap kami. Mga ganon. So, ayusin na natin. Lalaki guys ng mga gagamba ko. Ay, maliit lang. Konti. At ayan, ito yung tatlo. Tingnan natin yung dito. Ito naman yung malaki kong lalagyanan. Ayan. Maganda siya. At saka ito naman yung stick. Yung pang ganon. Ayan guys. Oh. Ay. Yan. Dito ko sila ginaganon. Mga ganon. Yan. At yan. Ito guys yung mga malalaki kong gagamba. Pero wala yung laman. Ito yung brush. Kapag makulit yung mga gagamba ko. Ayan. Yung stick dito. Lagay na natin dito guys. At saka guys, maganda yung ano ko. Ito guys yung stick. At guys, ito naman yung notebook ko ng mga gagamba. Ayan. Ito yung ballpen. Ito yung mga ano. Ito guys, so all types of spiders. Ito guys, so. Yeah, yan. At ito naman guys, yung mga malalaki kong spiders. Yan. Big types of spiders. Ayan.
Ayan guys. So, lalagay na natin ito dito. Ayan. At ito guys pa naman yung ilaw na ginagamit ko kaganina guys. Ayan. Panghuli, ayan yung ilaw na ginagamit ko na naghuhuli kami sa labas ng gabi. Ayan guys, gabi na. Ayan guys, gabi na. At ayan yung bahay namin. Ayan. Ayan bahay namin. At yun. Ito na, lagay na natin yun dito. At ito naman guys, yung panghuling sinasabi ko sa inyo na madami guys na gagamba. Ito guys. Ito guys yung gagambang samon ko. Ito. At ito naman yung gamit to ng ilaw. Isa nangyari. Ayan. Ayan guys yung tigre. Tigre. Ito yung samon ko guys. At ayun lang. At ilalagay na natin guys sa bag. Ito, bag na. Ilalagay na natin yung mga gamit ko sa bag. So, mamaya na lang natin patayin yung ilaw. Pero, kailangan ko yan. At yan, iilaw na lang natin para makita natin. Ay, guys, di ko pa nakanilito ko pala. Ito guys yung ano, gamot ng mga gagamba ko. Ayan. Ito guys, yung gamot ng mga gagamba ko. Dahon sila. Yan. Kumuha ako sa labas. Yan yung mga gamot ng gagamba ko. Ayan. Ay. Ito. Ayan na guys. Ilalagay na natin. Ilalagay itong laman. Ayan. So, lalagay na natin. Stick. Stick.
Ayan yung stick. Ito naman yung mga posporo, guys. Ito, guys, yung mga posporo. Dito na natin ilagay. Ayan yung mga lalagyanan. Ito, guys, yung gamot. At ito, hindi na to dyan ilalagay. Mamaya na lang. Papatakas ko, guys, muna to. Kasi, para dumami yung mga gagamba namin. Kasi, onti na lang kasi yung mga gagamba namin sa bahay, sa labas, ganyan. Tabi na natin to. Ayan. At lagay na natin dito. Yun lang, guys. Bye-bye! Bukas na lang. Peace.